Ngayong Valentine's Day ay may isang nakakakilig na pangyayari ang naganap behind the scenes sa pagitan ni na Kim Chiu at Paulo Avelino. Binigyan kasi ng bouquet of flowers ni Paulo si Kimmy na tila pasikreto lang sa madla. Sa I G story kasi ng P A o personal assistant ni Kim Chiu na si Hides Fernandez ay makikita ang isang video kung saan namimigay ng roses si Paulo Avelino sa mga staff ni Kim. Sa sumunod na post naman ay makikita ang isang babaeng nakasuot ng oversized checkered polo na may hawak namang bouquet of flowers. Itinakip naman ng girl yung bouquet of flowers sa kanyang mukha. May caption ang litrato na, "Wow, may secret admirer." Pero bagamat nakatakip ang mukha, very obvious na si Kim Chiu ito dahil bukod sa balingkinita nitong figure, may mga times nang nakita si Kim na suot-suot ang parehas na checkered polo na ito sa iba't ibang okasyon. At bagamat nga buong staff ni Kim ang binigyan ni Paulo, magkaiba ang mga bulaklak na ibinigay niya. Sa mga staff ay isang rosas lang naman, habang kay Kim ay bouquet of flowers. Very special ang moment na ito dahil matatanda ang sinabi dati ni Paulo Avelino na hindi siya mahilig mamigay ng flowers sa mga babae. So bakit nagkaroon siya ng exception para kay Kim? At dahil nga dito ay usap-usapan na talagang nililigawan na di umano ni Paulo Avelino si Kim Chiu. At botong-boto din naman ang mga fans kung magkatuluyan sila. Bukod kasi sa maganda nilang chemistry on screen, very sweet din sila sa mga off-cam moments nila. Bagay na bagay daw talaga sina Kim at Paulo at isa pa, parehas naman silang single ngayon. Pero bagamat may mga kinikilig, may mga hindi naman naniniwala na may ligawang nagaganap behind the scenes. Halata daw na pang promo o para sa promotion lang ang pabigay-bigay ng flowers ni Paulo Avelino. Bukod kasi sa Linlang series nila ni Kim Chiu, may upcoming series din silang What's Wrong with Secretary Kim. At dahil nga malapit na yung umere, syempre kailangan ng pakiligin ang mga nag-aabang na fans. Samantala, hindi naman napigilang bumuhos ang luha ni Kim Chiu sa Showtime ngayong araw ng mga puso. Sa Especially For You kasi ay tila biglang naalala ni Kim yung naging breakup nila ni Xian Lim. Sinabi niyang lahat ng bagay ay nakatadhana bago pa man tayo maipanganak. Lahat ng nangyayari sa buhay natin, hindi naman yun by chance or by accident. Lahat ng mga nangyayari sa buhay natin, that's written. And ginawa na yon bago pa tayo pinanganak, so mas madaling tanggapin lahat ng bagay. Parang lahat ng nangyayari sa bawat tao, like si Mami Fe, hindi naman nangyari yung paghihiwalay nila by accident. Sadyang itinadhana yun and then binalik sa kanya and then tinanggal ulit sa kanya and that made her strong. So mukhang speaking from experience si Kim sa kanyang emosyonal na mensahe sa Especially For You. Tila sinasabi niyang yung naging breakup nila ni Xian Lim, nakatadhana na ito at written na bago pa man naging sila. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Honey, wag natin kalimutan na show business ang term na showbiz. Lahat ng ginagawa ng mga artista at network ay for the show at lahat ay business to entertain us. Yes, magaling magkilig promo si Pau. Remember nung panahon ng fangirl, nagsasagot siya ng questions sa Twitter tapos sobrang landi niya. Kaya wag tayo masyado mahulog, haha. But it works at nakakakilig naman talaga si Paulo. Gusto ko tong fan service nila, i-enjoy na lang natin. Feeling ko promo din to eh, as much as I like their chemistry. Although who knows din, di ba? Baka magka-developan nga.